Uy, mga bayani ng kalusugan. Ngayon, gusto kong magbigay pugay sa ating mga doktor, nurse, at lahat ng nagtatrabaho sa ospital na laging nasa unahan ng laban. Kayo ang dahilan kung bakit tayo gumagaling at nakakaharap ang bawat araw ng may pag-asa. Noong panahon ng pandemya, nagsakripisyo kayo ng husto. Pinili ninyong lumayo sa inyong mga pamilya para maglingkod at protektahan ang iba. Hinarap ninyo ang lahat ng uri ng sakit at inilayo tayo sa bingit ng kamatayan. Araw-araw, matapang ninyong nilalabanan ang kamatayan mismo. Hindi masukat ang inyong katapangan at dedikasyon. Sana'y ipagpatuloy ng susunod na henerasyon ang inyong magandang halimbawa, at sana'y mas marami pa ang mahikayat na sumali sa marangal na propesyon ng medisina. Marami nang pinagdaanan ang larangang ito, pero nanatili kayong matatag. Dapat natin kayong saludo araw-araw dahil sa walang tigil ninyong paglaban sa mga sakit. Patuloy natin silang suportahan at isapuso ang kanilang mga payo para maiwasan ang pagkalat ng sakit. At huwag din nating kalimutan ang ating kalusugang pangkaisipan. Sa pag-aalaga ng ating mental na kalusugan, maiiwasan natin ang iba't ibang problema na may kinalaman sa sakit sa pag-iisip. Mula sa kaibuturan ng aming mga puso, maraming salamat sa pagiging tagapangalaga ng aming kalusugan. Manatili kayong matatag at patuloy ninyo kaming bigyan ng inspirasyon.